Welcome sa Miss Depress TV. Nung nakaraan kong vlog ay napag-usapan ay kung paano mag-cheat ang isang lalaki. Ngayon naman kung paano mag-cheat ang isang babae, sa anong paraan. Kasi siyempre naman hindi naman nanliligaw yung babae na yan eh. Kung minsan may mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin inaasahan, hindi natin gusto, hindi natin hindi sa pangarap, bigla na lang siyang dumarating. Paano kung pagparaan mag-cheat ang isang babae kung minsan ay dahil sa natutukso. Yung may dumating na isang lalaki na hindi naman siya kagwapuhan, hindi naman siya ganun kagwapo, pero malakas ang sex appeal niya. At saka pag tumingin sa'yo ay parang kumikislap ang mata niya. E di siyempre titingnan mo rin na parang kumikislap ang mata mo. Pero hindi mo yan pinapangarap, pero sa pangalawang pagkakataon nagkita kayo, pag ginusto ka kasi ng lalaki o may kursunada kasi sa'yo, maglakas loob yan na lumapit sa'yo. Kaya pag lumapit na sa'yo yan, mag-uusap na kayo yan hanggang sa naging kayo na at nagmi-meet na kayo ng dalawa. Hanggang sa ang babae kasi pag ma-in love kasi totoo eh, yung talagang mahalata mo pag ma-in love ang babae kasi balisa at saka hindi alam kung anong gagawin, parang wala na siyang gana magtrabaho sa loob ng bahay, wala nang gana mag-alaga sa anak, wala nang ganang mag-asikaso sa asawa, wala nang gana magtabi sa asawa, lalo nang higit sa lahat ay hindi niya binibigyan ng asawa niya kasi iba nang iniisip niya. Huwag naman nating sabihin na lahat, hindi nga sa lahat, at huwag mo rin sabihin na sa akin di mangyayari yan. Kasi kung minsan huwag tayo magsalita ng ganyan, kung sino pa nagsasalita ng ganyan, yan pa ang number one na gumagawa ng mga cheating. Kaya wag tayo magsalita ng tapos kasi baka subukan tayo dahil ayon sa ating sinasabi. Magsikap na lang tayo na hindi mangyari sa buhay natin. Hanggang sa nag-meet na kayo, pag ang lalaki kasi pag mag-okay na yan, solved na siya, hindi na magpakita sa'yo yan na parang mawala na lang yan, parang bula, at iiwan ka naghahang sa hangin. Yan. Ngayon, dahil sa problema ka, na-depress ka, na-stress ka, nawalan kang gana sa buhay mo, nagtataka ngayon yung asawa mo, tanungin ka ngayon ng asawa mo kung ano nangyari sa'yo. Ngayon, dahil sa sinulo mo yung problema mo at gusto mo sana makamove on na makamove on at makatulong sa'yo, sinabi mo ngayon sa asawa mo kasi nagigilty ka. Ngayon, sa pagsabi mo sa asawa mo, akala mo makatulong sa'yo at yan ang solusyon para makamove on ka at tumahimik buhay mo. Excuse me, busog ako ah. Tumahimik ang buhay mo, pero hindi. Huwag kayong magkamali kasi mas lalong gugulo ang buhay nyo. Na ang akala mo maayos, hindi. Mas lalong gugulo at lalong hindi maayos kasi unang-una, kahit sabihin mo pa na nagbago ka na, hindi mo na ulitin, hindi maniwala sa'yo yan.
Ang tendency niyan gagawin sa'yo, tipirin ka sa hindi ka nabibigyan ng sahod niya. Ha? At saka tiisin ka niya sa loob ng bahay, mababa na ang tingin sa'yo, hindi na siya maniwala sa'yo, at basura na tingin niya sa'yo, at higit sa lahat, mag-cheat na rin siya yan para ganti sa'yo. Kasi ang mga lalaki ay hindi papayag yan na hindi makaganti. Kasi hindi yan sugat na parang nasugatan ka ng kutsilyo, pag sugat mo may dugo yan. Bili ka na ng antibiotic at lagyan, tapalan mo lang ng kung anong gamot-gamot, ayos na. Iyan sugat sa puso yan, sobra, nasa ilalim, kailaliman ng puso yan. Sugat yan, kaya hindi mo magamot yan kahit anong gagawin mo. Maghintay ka talaga ng panahon na magamot yan o mahilom ang sugat na yan. Pero dahil sa nangyari na ganyan, hindi maniwala sa'yo yan, maghihinala at maghihinala sa'yo yan. Ang isipin niya, nagpasasa ng lalaki sa katawan mo kahit wala. Nagpasasa ang lalaki sa katawan mo at wala ka na, basura ka na, marumi ka ng klaseng babae, yan ang tingin. Kasi ang lalaki pag magloko, okay lang ha, pero pag ang babae kasi iba na ang tingin eh. Parang nasa sayo na ang lahat ka, kababaan, sayo na lahat ka, karumihan, sayo na lahat na nawala na, yung dangal mo nawawala na, at saka ang tingin ng tao sa'yo parang basahan ka na lang. Ganun eh. Kahit ano mong ayos, parang wala na. Siyempre, yan ang tingin nila eh. Pero siyempre, bumangon ka mag-isa mo, ganun lang ang gagawin mo eh. Wala ka naman hindi naman makatulong sa'yo yung ibang tao na yan, di ba? Hindi makatulong sa'yo yan, kundi ang sarili mo pa rin. Bumangon ka pa rin at ayusin mo sarili mo na ikaw lang mag-isa. Kaya kung sakali man nadapa ka sa buhay mo, at kung sakali man yan na nadapa ka, bumangon ka na lang mag-isa mo. Huwag mong sabihin sa asawa mo kasi lalo lang magdagdagan ang problema mo. Pag ginawa sa'yo ng asawa mo niya na hindi ibigay sa'yo sahod niya at pahirapan ka niya, ano mangyari sa'yo? Lalo kang mahirapan, lalo kang mag-anxiety, lalo kang mag-depress, ma-stress ka kasi gagantihan ka niya, mag-cheat din yan siya. Siyempre sabihin niya sa'yo kung anong sakit ang binigay mo sa kanya, ganun din ang sakit na ibalik sa'yo. Ganun lang yun, basta kung anong ginawa mong kasalanan, kakarmahin ka talaga, babalik at babalik sa'yo kung anong talagang ginawa mo. Yun talaga ang mangyayari. Kaya kung hanggat maaari na ipayo ko na lang sa inyo, kung sakali nadapa kayo, suluhin nyo na lang, bumangon kayo mag-isa nyo, i-plan nyo ang buhay ninyo. Kung gusto mo magbago, magbago ka na lang. At wag mong sabihin kahit kanino, suluhin mo problema mo para walang nakakaalam at ikaw lang mag-isang nakakaalam sa sarili mo. Bumangon ka mag-isa na walang nakakaalam.
Yun lang maipayo ko sa'yo at huwag mo talaga sabihin sa asawa mo kasi baka ang buong akala mo para maging maayos, maka-move on ka, hindi. Lalong madagdagan ang problema mo. Kaya yan ang masabi ko sa iyo kung sakali man nadapa, kung sino man sa inyong mga babae dyan na mag-asawa pa lang, siguruhin nyo talaga na yung magiging asawa ninyo ay talagang gustong-gusto na ninyo at wala nang diferensya, hindi na kayo maghanap pa ng iba o ano pa. Kasi kung sa bagay, yung mga ganyang mga pangyayari, hindi natin akalain yan kasi yung mga edad ng babae na may mga asawa na mga 30 pataas dyan, lumalabas ang ganda ng katawan at ganda ng babae. Yan ang nangyayari dyan. Kaya, yan ang mapayo ko sa inyo, huwag nyo nang sabihin sa asawa nyo, mag-move on na lang kayo mag-isa, kayanin nyo mag-isa, na kayo lang nakakaalam. Dahil, pag sinabi ninyo sa asawa ninyo, mas lalong magulo ang buhay, mas lalong hindi maayos ang buhay ninyo. Maghihiwalay at maghihiwalay talaga kayo kasi gaganti talaga at gaganti yan sa'yo. Ito lang maipapayo ko sa inyo, kaya ko sinasabi yan sa inyo kasi ranas ko yan, naranasan ko yan, kaya ko sinishare sa inyo na para habang maaga pa sa mga kabataan pa, maghanda na kayo, alam na ninyo ang binigyan ko na kayo ng isang tip na kung paano kayo gumawa ng mga bagay kung sakali madapa kayo. Hindi naman masama dahil hindi mo naman ginusto yan eh. May mga bagay naman hindi natin ginusto, bakit nangyari sa buhay natin? Di bumangon ka. Ganun na lang. Pagdapa mo, bangon. Pagdapa, bangon. Ganun lang yun. Pero wag naman paulit-ulit, hanggang dalawa lang yan. <laughs> Kasi nangyari sa akin yan, yung nangyari sa akin yan, talagang nagkagusto ako sa isang lalaki, lalo na yung mahaba buhok na parang berdugo itsura niya. Patay na patay ako yan dati. Pero iwan ko ngayon kung mayroon, baka subukan ko, baka kung mayroon pa. <laughs> Kaya yan lang masasabi ko sa inyo na yan, may kanya-kanya kasi tayong type sa lalaki. Kaya sana ang pag-ibig kasi wala sa bata, sa matanda talagang iibig at iibig talaga. Bye-bye, I love you. Ingat na kayo. Sobra naman ako sa oras. Nangahirapan na ako. O sige, bye-bye na. Follow nyo ako, subscribe nyo ako. Maraming salamat sa inyo. I love you.